Pag inarchive ba tong impeachment, mga kababayan ko, ano mangyayari? Pero dito, pinagpipilitan talaga ni na merong uh, rule na ganun.
Tarlac
Namomroblema na si pinagpawisan ka pala kay Ping Lacson. <laughs> Hindi, pinagpawisan mga kababayan, di ho? Tingnan nyo mabuti.
August chamber for three years. Nowhere in our rules can I find a provision on a motion to dismiss, as submitted by the Honorable Gentleman
Oh, correct. Oh. Pinagpawisan eh.
Tarlac. Neither
Hindi ah, mga kababayan ko ah. Sabi ni B F B oh, talaga, totoo.
is there a suppletory application of the rules of court to offer a space for such motion,
The question is, pag inarchive ba yung ano, tong impeachment, mga kababayan ko, ano mangyayari? Mga kababayan, pag in-, ang tanong kasi dito, pag inarchive ba yung impeachment, ano ang mangyayari sa atin? Ano yung possible na mangyari? Mga kababayan ko. Yun yung biggest question. Mga kababayan, pag inarchive yung impeachment, ba, pwede ba mapabuksan to next year? Pwede ba mapabuksan to? Kasi, kasi kung susundin natin yung Lenin na uh, rule, mga kababayan ko, na ginawa ni Justice Lenin, abay, magiging ano, magiging next year ang uh, impeachment. But mga kababayan ko, we just waiting kung kailan ang pagpapalit ng mga Chief Justice. Mga kababayan ko, doon natin magkakaalaman kung ano yung ano, ano yung gagawin nila. Pero dito, pinagpipilitan talaga ni na mayroong uh, rule na ganun. Alam mo, magkaiba ang uh, quality. If we are talking about the quality, quality versus sa amateur eh. Pro, pro senator to si ano, si Ping Lacson. So alam niya yung pasikot-sikot ng ano, rule ng Senado kasi yan ang pinag-aaralan nila. Versus dun sa amateur, nakakahalal lang ay bumengga kagad pagkatapos kay Lacson bumingo pa. Wag niyo wag niyo wag niyo kasing labanan yung mga pro senators, 'di ba? Tuloy.
except perhaps in the committees performing their legislative inquiries in aid of legislation.
Mhm.
Obviously, we are now assembled in plenary, not as an impeachment court, but as a legislative body, and I cannot relate to a motion in this plenary to an issue that involves a collective decision that falls solely and exclusively under the jurisdiction and authority of an impeachment court. How
Ayan, fake news ka tuloy.
do we deal with the pending motion? I refer to the motion to dismiss. Shall we even take it up or deal with it?
Mhm.
Kasi wala po sa rules natin. Paano wala tayo pong guidelines? Kasi
<laughs> Pinagpawisan na malagkit ah. <laughs> Alam mo, galing sinabi ni ano ah, galing sinabi ni Senator Ping Lacson dito ah.
wala po sa rules natin yung motion to dismiss.
Wala nga sa rules, ipagpipilitan niya yan. Kailangan niya ipagpilitan yan, syempre. She, he needs to impress eh.